Magandang araw mga kaibigan, mga Boss Idol. Dito pala sa spot na napuntahan natin dito sa fishing spot ay napakaganda mga kaibigan, mga Boss Idol. Oh. Yan, ito yung lugar. Napakaraming puno. Ayan, malalaki. Tapos napakaluwang tong spot na to mga kaibigan, mga Boss Idol. Ito yung tinatawag nila na Acop Dam. Ayan, napakaganda at napakalamig pa ng hangin niya mga kaibigan, mga Boss Idol. Oh. So yan, lalo na't makulimlim yung panahon mga kaibigan, mga Boss Idol. Tatlo nga pala kami dito, kasama natin yung pamangkin natin na si Danyong na yan. Yan, veterano na yan sa pamimingwit mga kaibigan, mga Boss Idol. So ini-enjoy muna natin tong ano, tong tong lugar bago tayo mag-focus sa pamimingwit mga kaibigan, mga Boss Idol, kasi nga namangha tayo na napakagandang lugar na ito mga kaibigan, mga Boss Idol. Ayan o, green na green tong nakapalibot dito. So yan, at napakatahimik pa mga kaibigan, mga Boss Idol. So ayan, kaya abang-abang na lang mamaya, tingnan natin kung makakarami tayo ng huli mga kaibigan, mga Boss Idol. So ayan mga kaibigan, mga Boss Idol, mayroon ding mga kumakain sa pamain natin pero maliliit siya mga kaibigan, mga Boss Idol. Ito na, may huli na tayo dito. Kaya na tilapia, yung ganito lang siya kalalaki. Oh. Kaya medyo mahirap makarami din mga kaibigan, mga Boss Idol, kasi nga medyo ano, maliliit. Mahirap ano, ma mai ano sa mga hook natin. Maliliit pa yung bunganga nila. Pero yo, napakaganda tong ano lugar mga kaibigan, mga Boss Idol. Bukod sa napakatahimik, uh, medyo napakalamig pa kasi nga medyo maraming punong nakapaligid dito mga kaibigan, mga Boss Idol. Kaya ito talagang naka-enjoy dito mga kaibigan, mga Boss Idol. Yung sarap mag-picnic. Oh, ayan, napakalinis na gilid. Tapos napakaluwang pa mga kaibigan, mga Boss Idol.
Dati ito, maraming pumupunta daw dito, pero sa ngayon, uh, kukonti yung ano dumayo. Baka maya-maya lang dadami daw yung ano, yung mga mangingisda rin dito, mamimingwit o kaya mag uh, ma So yan, ini-enjoy na lang natin mga kaibigan, mga boss idol. Bukod sa kasi sa napaka uh, lamig ang panahon ay ito pa mga kaibigan, mga boss idol, napakatahimik. Yung kasama natin wala na, naghanap na naghanap na ng gagamba niya. So ayan o mga kaibigan o mga boss idol, uh, nag ano naman sila ng ano ng electric fishing. Ayan, wala naman silang nahuli mga kaibigan, mga boss idol. Kaya uwi na lang daw sila. Kaya malamig dito mga kaibigan, mga boss idol. Makakapal kasi yung ano mga dyan, oh, malalaking puno dyan. Oh, yan, ang kakapal ng puno mga kaibigan, mga boss idol. Huni ng ibon yung ano naririnig natin. Yan. So ito yung maganda mga kaibigan, mga boss idol, oh, yung napagod na yung kasama natin dyan, si Danyong, at may pagkain dyan, oh, mga kaibigan, mga boss idol, oh. Kaya uh, kakain muna kami ni Danyong dito sa napakagandang napuntahan namin. Oh, to yung napakagandang lugar mga kaibigan, mga boss idol, kasi medyo nagutom kami, kaya kain kami konti, saka mamaya babalik din kami sa pamimingwit dito na lang sa sa ibaba na lang dyan mga kaibigan, mga boss idol. Kaya samahan nyo muna kami. So ayan, naglalagay na ng pamain si Danyong mga kaibigan o mga boss idol, oh. So yan, dyan niya ilalagay sa may uh, gilid lang mga kaibigan, mga boss idol. Dito yung ano, napakagandang spot sa pagpi-fishing. Nakaka-relax talaga mga kaibigan, oh. Yung napakagandang ano, napakagandang uh, view. Oh, yan. Panalong panalo na mga kaibigan, mga boss idol.
Yan mga kaibigan, mga boss idol, ipakita na natin yung laman ng pinaglalagyan natin ng isda, yung cooler. Tingnan natin kung may uh, karga din ba o ano. Kaya tingnan natin mga kaibigan, mga uh, boss idol. Ito. Charan! Oh, yan guys, oh. Yan, tilapiyang mga yan, oh. Oh. Buhay pa yung iba, oh. Yan, katamtaman yung size niya, oh. Oh. Saya. Saya, saya, mga kaibigan, mga boss idol.